Ilang araw na lang, darating ng Kapaskuhan, ilang tulog na lang. Kahit ako na naaamoy ko ng lamig ng Kapaskuhan, pero yung pera wala pa. <laughs> Alam, sa totoo lang guys, alam nyo kahit sino sa atin, mapapansin natin, itong taong twenty twenty-five, maraming, maraming mga nangyari. And then, andyan na yung unang-una, mga kalamidad na nangyari, trahedya, paglindol, bagyo, pagbaha, at korupsyon sa ating gobyerno. Natuklasan ng korupsyon pagkawala ng pera, pera nakapirasong papel na nakakapagpasilaw ng tao, nakakapagpaiba ng ugali ng tao. Natuklasan yung pagka, natuklasan yung pagkawala ng pera sa kaban ng bayan dahil sa pagbagyo at pagbaha. Doon lang na, na, doon lang na-discover, natuklasan, may mga ganun palang nangyayari. Tulad sa mga paglindol, naging sanhi, nag, naging sanhi na magkaroon ng mga malaking pinsala at pagkawala ng buhay ng tao. Lalo-lalo na rin sa pagbagyo at pagbaha, na mayroon din mga, nawa, mga nawasak na mga tahanan at mga wal-, nawalan din ng buhay dahil sa mga nangyaring kalamidad. Nandun na rin yung mga pagrarally ng mga tao, galit ng taong bayan, nagrarally dahil sa kanilang hinanaing, sama ng loob, dahil sa mga nangyayaring korupsyon sa ating gobyerno. Marami, marami nangyari. Nandun na rin yung magbangayan ng ating mga government official, senador, congressman, at iba, at iba pang mga kapulungan ng ating gobyerno na nasasakop, nasasakupan ng ating pamahalaan. Na sana, mga kababayan, alam ko sa bawat mamamayang Pilipino ay may kanya-kanyang puot ng galit dahil sa mga nangyayari. Iba't iba't, magkaiba't ibang opinyon, iba't ibang sinusuportahang politiko, nagkakaroon ng bangayan, awayan, sa social media o sa personal dahil dito sa mga nangyayari. At sana, mga kababayan, ito na yung maging simbolo na darating na Kapaskuhan. Simbolo ng pag, simbolo na Kapaskuhan para sa kasayahan sa bawat mamamayang Pilipino at sa bawat pamilya na makakasama sa kanilang mga tahanan. Ito ay ating inaasam-asam na minsan lang sa isang taon nangyayari sa pagganitong Kapaskuhan.
At sana bago natin lisanin ang taong twenty twenty-five, lahat ng kaguluhan, trahedya, problema ay dinulot sa taong ito, na sana bago pumasok ang taong twenty twenty-six, na sana magkaroon na ating pag-asa, pag-asa na ating inaasam-asam at magkaroon ng kapatawaran, sama-sama, magmahalan, tulong-tulong kung ano mang problema nangyayari sa ating bansa pa sa pamamagitan ng ating mga government official na sila makakagawa, na tayo mga mamamayang Pilipino ay dulot lang tayo nagsusuporta at gumagabay at tumutulong sa kanila. Na sana wala nang gulo, kung ano man nangyari sa twenty twenty-five, taong twenty, taong twenty twenty-five, na sana mabago na, mag-iba na lahat pagpasok ng twenty twenty-six, na sana puro kasayahan, kagandahan ng bawat pamumuhay ng mamamayang Pilipino, kasaganaan, kaunlaran, at kasiglahan, at maging patas sa lahat, mayaman man o mahirap. Na sana ang ating mga politiko hindi na magkakaroon ng bangayan, away, gulo, na wala na sanang ano pang mangyari, na sana magmahalan, magkapatawaran, tulong-tulong, pagtulungan kung anong problema sa ating bayan na dapat na dapat ikakaayos kung anong problema, na sana para na sa atin naman susunod mga henerasyon na meron silang aasamin na ganito pala kaganda mabuhay sa mundo, lalong-lalo na sa bayang sa bayan na sinilangan. Sana ito'y maging simbolo sa dar-, sa darating na Kapaskuhan. Sana sama-sama, magkapatawaran, magmahalan, at mawala na, mawala na ng, at mawala na lahat ang sama ng loob ang bawat mamamayang Pilipino dahil sa mga nangyayari. Na sana muli, muli natin malasap ang kasaganaan at kaginhawaan at kaunlaran at kagandahan ng ating bansa. Na sana lahat ng mga tra-, lahat ng mga nangyari sa buong twenty twenty-five, na sana pagdating ng twenty twenty-six hanggang sa panghabang buhay na, na sana puro kagandahan na lang ang mangyari At para doon sa mga inasahan ng bawat mamamayang Pilipino, kaunlaran, maging patas sa lahat, maliit man o malaki, sana maging okay ang lahat at wala na maging problema. Ayun lang po, mga kababayan. Advance po, Merry Christmas po sa atin lahat. At sana lasapin natin ang tagumpay ng Kapaskuhan na sana lahat ang bawat ng ating dalangin at ating hiling para sa ating bayan na sana ito'y magkaroon ng katuparan, maging sa katuparan ng lahat pagpasok ng taong twenty twenty-six. Paalam po at Merry Christmas po sa inyong lahat.